To. Hi! Done with my first ganap. Mama Eds, oh, tingnan mo.
Wow!
Teka, rice.
Ay, ganda!
I told you.
Wow!
Ayan, so magtitimpla tayo ng Hello Melo para hindi tayo masyadong madaming makain dahil gutom na gutom ako ngayon. So, pinakita ko na sa live ko kahapon, meron siyang sampung sachet. Ang ganda niya, guys. As in, ayan o.
Lalagyan pa lang.
Lalagyan pa lang. Sulit na. Ayan. So, kuha ko ng isa.
Parang reusable yun nilagyan.
Bigyan natin sila.
Pwede gawing alkansya. Pwede gawing alkansya.
Ito, malamig to na tubig. So, itatry natin kung mahahalo siya. Kasi yun yung ano namin dito. Kahit malamig na water siya. Oh, nakita nyo guys, wala pa yung halo pero nadidissolve siya. Hindi siya nagbubuo-buo.
Tulad na.
At, uy, grabe ka. At two years ang expiration nito. Ayan.
Nasaan na, Karen? Ah, taas.
Work na work.
Hindi ako kumakain dun, sure na.
Iyan oh. Iyan.
Walang drink.
Ang labo ng mata ko. Magkano daw to? Sobrang mura lang. As in, kayang-kaya nyo. Wala akong panghalong matino.
Mama, ay hindi kumakain.
Dami pa doon.
Hindi ko pa.
Hindi.
Ayan o. Halo na siya, guys. Malamig yung tubig na and uh, nahalo ko na siya. So, eto siya, guys. Ang hirap lang ng aking panghalo dahil siya ay pang-coffee lang.
Ay, favorite mo.
But anyways, um, this is my... Pwede bang banggitin yun? Parang bawal pang banggitin. Yes, ang bongga talaga ng lagayan niya. And bago tayo kumain, ito na yung inumin ko para glowing and at the same time, um, hindi ako madaming makakain. Sino nga ba si Kay?
Kasi video story na napayat.
Ang dami nag-live.
Ang sarap. Mama Eds, tikman mo. Yung walang bias ha.
Tingnan mo yung nagpunas ng bibig.
Game. Timpla ko.
Tikman mo.
Mm.
Kumain ka kasi nagpunas ka ng
Pwede ba dyan?
Mm-mm.
bibig.
Okay lang.
Friend naman tayo eh.
Sige.
<laughs>
Mahiwagang sala. Akin na lang yung matitira.
Sarap. Pahing, oo, pahingin pantimpla.
Yung totoo. Ellie, tikman mo.
Para may kain. Kasi kumakain tayo ng lunch. Ang sarap oh.
Ellie, oh.
Pang summer.
Friends naman po kami.
Mm, ang sarap.
<laughs> Friends naman po kami, so pwede mag-share ng baso.
Super. Guys, ito yung sachet niya. Sobrang ganda. Sobrang photogenic niya sa camera. Ang ganda din niya sa personal.
Ang sarap.
Ang sarap.
Gusto ko pa.
Nakaka-addict siya.
Bro, patimpla naman.
Super. Nakaka-addict siya.
I want.
As in, addictive yung kanyang lasa. So, bigyan natin sila. Oh, sino hihingi?
Me.
Sabi ako. Hey.
Oh, sino pa? Oh.
Ay, may pamigay!
Tigil sa kami ni Marlon.
Ma'am Q.
Ayan. Nagtira lang ako ng isa para nakikita nyo kung ano yung lalagyan niya. Pero ayan siya, oh. Matte and um, glossy combination. Pero sobrang ganda. Ayan. Yan yung lalagyan niya. Tsaka reusable yung canister niya. So, pwede niyong paglagyan ng mga kung ano, kung ano-ano niyo dyan.
Alkansya.
Mm.
Alkansya. Pwede lagyan ng panty.
Hmm.
Withdraw ngayon, deposit bukas.
Totoo.
Lagay ng ballpen.
Diba?
Nalagyan ng ballpen.
Ano kaya elementary?
Display.
Gusto.
Pwede ba siyang gawing ice candy? Pwedeng pwede.
Oo nga, no.
At least ice candy mo, naka-collagen ka, diba?
Cute.
Wala na ito
Social.
Ang galing ng idea.
yung sausage.
Alin?
Baka pwede kami din po. Abangan nyo yung live launching ko. Ayan, pwede kayong mag-check out ng Hello Melo at sobrang affordable, guys. So sabi nila, Miss Glenda, ang dami ng collagen sa market. Anong kaibahan ng collagen mo? So number one, two years yung expiration niya.
Alam, bawal si madam niya.
Pangalawa, halal certified, F D A registered, madaling ma-dissolve, from Japan ang flavor and yung powder niya, and yung collagen niya.
Ay, ay, hindi. Utusan mo dyan, baba ng maraming ito, tsaka
Ano pa ba? Ang sarap niya talaga. At saka syempre guys, ang ganda ng packaging. Super ganda. Hulaan niyo kung magkano siya. Sa lalagyan na ganito, hulaan niyo kung magkano siya.
Kasi sinabi
Mahal. Wala siyang five hundred.
What?
Yeah.
Tapos sampu agad ang laman?
Sampu ang laman.
Tapos walang five hundred?
Walang five hundred pesos.
four hundred.
Ang mahal din ng four hundred.
Wait.
Yes!
three ninety-nine.
Ang mahal din ng three ninety-nine.
three eighty-five.
Magkano nga ba yung retail natin? Pero mura lang siya, guys.
Hello? Hello.
Wala kasi akong ano, Angel, pero...
Bawal akong kumain ng madami kasi imimit ko na bukas si Kay.
Kung sakali pa yun. Like,
Magsushoot kami ni Kay tomorrow.
Yes? Yes po, sino po sila?
I-reveal mo na ako, sis.
I-reveal ko na si Kay. Kasama ko siya dito. In three, two, one. Kay, halika na dito.
May twenty-one po.
<laughs> Kevin Ramirez pala, no?
Ay, ano ganap natin na May twenty-one?
Guys.
Awards night.
Award.
Baby!
Choice Award.
Ay, dito pala B I
Hey, lobby ba yun?
Gabi. Mm.
Lobby ko?
Sa mga bagong dating, pinasilip ko lang yung Hello Melo.
Si anong gagawin?
Hmm. Ang sarap. Addictive yung lasa niya. At ang kagandahan dito guys, pag nagtimpla kayo, ang labo ng mata ko. This is forty-eight
Perfect.
Kasi po may ganap po ako ng ano.
calories lang. forty-eight calories lang. Magtitimpla ulit ako.
Mag, mag, kailangan po ba ng retouch yun?
Magtitimpla ulit ako. Yun na, yan na yung iinumin ko. Kasi mahilig ako mag-soft drinks, pero ngayon hindi na ako nagsa-soft drinks. Mali nga na binigyan nila akong soft drinks eh.
That's for
Thank you.
Ay, for ayos na siya.
Please guard. Ito nga. Huwag sabihin.
Hindi na kumakain.
Hindi ko siyang sabihin.
Ano Wala.
Pero pinapaready ko na lang po siya for approval ng
Thank you.
Sino?
Hindi ka kasama.
Gabi po. Ganon.
Sobrang affordable ng Hello Melo.
Pareho, twenty.
Hindi ba pareho may pupuntahan naman ah?
Hindi. Hindi wait to
Ano ba?
Di ba po pwede na
Press con lang.
Ah, presko.
As in, super affordable.
Press con ng movie niya.
Ay, may movie na naman siya.
Yung apang-apang.
Hmm.
Ikaw yun.
Sure, Sir Marky.
No?
Ayusin ko yung mga approval ng Mercedes.
Go, ako yata sure.
Ginagawa mo ba talaga si Labi? Ginagawa mo ba talaga si Labi?
Basta sila available. Eh, okay naman sila.
Sino si Kay? Kay naman kasi lumabas ka na.
Wait lang kumakain.
Kate Middleton.
Kumakain lang si Kay.
Kay Brosas.
Lunch break kasi.
Lunch break ni Kay. Kay, parinig mo boses mo sa kanila. Mm, yun. <laughs>
Aso, aso. Nakasoka ka na.
Kailangan ko konti.
Bakit?
<laughs>
Ma'am Che, kuha kayo isang plastic niyan. Kami Lucy, adiwag.
Ang bango daw ng Brilliant Perfume.
Sige, pag tumapon, kasi basta yung paper bag.
Ano ba sa mantika?
Oo na.
Wala.
Mm.
Anong oras tayo pupunta na?
Ito.
Dapat ang gawin mo kami.
Ay, good. That Ma'am Sally.
From here.
Two hours kasi mama, si Ma'am Hazel ma. Cancel.
Kay Melba. Hindi mo tatubig.
Ate Melba.
Shed pa sabi nga, pera pang tubig.
Ito na. Yan, madam.
Yung walang yelo kasi magyayelo ako.
Walang yellow.
Akin na lang yan, ma'am. Akin na lang yan, Ma'am Rosette, para sure. Ayun.
Eh,
Ladies and gentlemen.
pero talagang diet ko ako eh.
Okay na ako.
Napagod lang kasi ako kanina.
Hindi, sulitin ko na kasi magbibiro ko
Oo nga, tama. Kain mo na yan. Kasi talaga mamimiss.
Diba?
Abay, ako talaga grabe naiiyak na ako. Miss na miss ko kumain.
Sige, kita ba po?
Pwede
Ayan na si Kay, oh.
Mm.
Kay, pakita mo na buhok mo. Mm, yun.
Ate Sel, may Coke Zero daw. Wala na daw sa taas. Ay, meron pala sa taas, Ma'am Shell. Nakalaklak.
Yeah.
Ang daming nag-aabang. Wala si Kay, ha. Hindi niyo siya makikita. Ayan! Um, kumakain lang ako. Hi, Ate Krisha. And pupunta na ako sa Cavite, Molino. Molino, Cavite. Mag-open kami ng iFuel. Okay na, binibilisan ko na.
May kilala ako.
Hoy, parinig daw ng tawa ni Kay.
Sino?
Kay.
Tawa daw.
Ang? Kinuha ko na yung marketing.
<laughs> Ayan yung tawa niya.
Hmm.
Kay, parinig daw ng tawa mo. <laughs> Ubo yan eh.
Narinig niyo na ba?
Sample naman ng kanta, eh.
Okay, kanta ka naman.
Ay. Chancha. Pinoy ng Pilipina. Nabusog ako sa kalamansi.
Hi, Ma'am S P. Sorry, hindi ako makabati kasi kumakain ako.
Ate Sel,
I-end ko na to.
Kung may una.
Abang na lang kayo sa mga post ko. Nood lang kayo dyan. Bye-bye!